So ayan mga master. Ang gamit ko palang lure mga master ay itong gulaman. Ang bagong dating kong gulaman mga master, no? Bagong order ko to. Subukan natin to. Binyagan natin. Tapos ang gamit kong setup, Ultra Bender pa rin. Ayan mga master, Ultra Bender. Tapos ang KastKing Circuitry natin na pang lubluban, no? Sana pala rin kami ngayon mga master. Time check. 8 minutes para mag 9. Tinanghali na kami mga master kasi may ginagawa pa kasi. Pasig kasi itong sa unahan nito mga master. Kaya lusungin namin to. Try natin hagis dito mga master. Unang hagis. Fishy fishy. Ang sarap kasi gamitin si Ultra Bender mga master. Magaang lang. Fishy fishy. No more strike. Fish on mga master. Fish on. Ito. Ay. Iska mga master. Maliit. Maliit na iska. Ayan o. Release natin. Wala nang honeycomb dito mga master. Ubos na ata yung mga honeycomb dito. Fish on. Ay, gamay. Ska. Gamay. Wala na, nagpagudod na. Ska. Wala na, balintong-balintong na. Sus. Child abuse tayo mga master, child abuse. Ang liit. Release.